Mga ilang oras din ito kanina guys nang makita ko si Lolo na palagi na lang siyang nakayuko. Para bang meron siyang hinahanap na di ko talaga maintindihan. Gusto ko sana siyang agad-agad na lapitan pero mas pinili ko munang obserbaran si Lolo. Baka sabihin pa ng mga tao sa paligid niya, sobra naman akong pakialamera. Kaya't nagmasid-masid muna ako at mas iniisip ko kung sa anong paraan ko ba siya mapapanalanginan. Dahil sa katagal ng pagyuko ni Lolo, kasi nga may hinahanap siya, ay unti-unti namang parang naiinip yung mga tao sa paligid niya. Yung mga kasamahan niya ay unti-unting nagsisialisan. Kung kaya't si Lolo na lang ang naiiwan. Alam nyo ba guys, ito yung mga bagay na nadiscover ko. Kaya pala nakayuko si Lolo ng mga ilang oras dahil may hinahanap siya. At ang bagay na hinahanap niya ay fifty pesos. O guys, fifty pesos na nasa loob ng kanyang bag. Kasi yun yung bagay na nakikita kong kinuha niya.
Kaya
Pala nagkuha siya ng fifty pesos sa kanyang bag at kay tagal-tagal niya itong hinahanap kasi gagawin niya itong pamasahe.
so
Sobrang naantig ang aking puso nang makita ko si Lolo, kung kaya't napaisip talaga ako na pagmasdan siya ng pagmasdan hanggang sa makaabot siya sa dulo. Hinihintay ko si Lolo dito sa dulo guys kasi may plano talaga ako at ang plano ko, ibibili ko siya ng mga groceries at pakakainin natin si Lolo at i-provide natin yung mga pangangailangan niya para pag-uwi niya sa kanilang bahay meron siyang madadala. Sobra kasi guys na natouch ang puso ko sa kanya. Mabuti kasi at mabait si Lolo sa mga kaibigan niya. Habang pinanood siya ng mga kaibigan niya kanina, kita mo talaga sa mukha ni Lolo guys kung gaano siya kabuting tao.
kikita kung kaya
Kaya't hindi natin palalampasin ang araw na ito para sa kanya. Ibi-bless natin siya sapagkat deserve naman niya yon.
at
Sa mga tao dyan na walang ibang nagawa kundi ang manood lang pero laging galit. Yun bang akala mo'y may naibigay at may naiambag? Alam niyo po kung wala kayong mabuting magagawa sa kapwa niyo tao, sana man lang po magkomento kayo ng mga positibo na siyang nakakatulong po sa bawat isa sa atin mentally at emotionally. Kahit yung mga prayers niyo po na naibibigay sa amin, malaking tulong din po yun para po malaman ninyong lahat, hindi po namin piniperahan ng mga matatanda or ang mga tao na hopeless at saka helpless. Sa katunayan nga po, nabibigyan din po natin sila ng mga tahanan at na-provide ang kanilang pangangailangan.
Saan ka galing, Lo? Saan ka galing?
Sa munisipyo. Kasi bibigyan kayo ng pera? Ha? Kaunti lang. Kaya nga, Lo, eh, nakita kita kanina doon, Lo, at tawa ako sa'yo. Kaya't sinundan kita. Gusto ko sana na kumain ka muna kasi sobrang napakainit po ng araw dito, Lo. Okay lang ba sa'yo na bibilhan kita na kahit pang groceries lang? Okay lang sa'yo, Lo? Ha? Ah, sige. Maslog from Maslog, Sibulan.
Tayo maglog.
Oh, na, nandyan din yung asawa mo at mga anak mo, Lo. Oh, 'di ba? Masaya din kami na matulungan kayo, Lo, ha? Ayan guys, dahil nakikita ko si Lolo today at sobrang napakainit dito. Kaya dadalhin natin si Lolo sa lugar na kung saan kailangan niyang mamili.
Hindi ko man pinapakita sa inyo ng detalyado ang mga bagay na ginagawa natin kay Lolo, kung paano nga ba natin siya pinapanalanginan sa hapong ito. Masisiguro ko, rest assured from the bottom of my heart, na nasasatisfied talaga si Lolo kahit sa mga simpleng bagay na pinagkaloob ng Diyos para sa kanya.
Ayan guys, kasama natin si Lolo today. Pamimili tayo. Ayan, ang gusto ni Lolo guys. Anong gusto mo, Lo? Sino, Lo? Ay? Kalamay. Kasi kalamay. Gusto niya ng kalamay. Four. Ayan, sige, dahil. Gatas? Gatas. Bear Brand, Lo? Ha? Okay na. God bless you, Lord.
Naway abangan nyo sa part two kung ano nga ba ang susunod na mangyayari kay Lolo. Alam ko na napakaliit at napakasimpleng bagay lang ang mga bagay na ginagawa at pinapakita ko kay Lolo sa hapong ito. Pero umaasa ako na sana sa part two, maibibigay natin sa kanya ang the best na kung saan karapat dapat siyang maging masaya. Lolo, you deserve all the blessings in life. God bless you.